Ay!
Ayun nga, baha na baha.
Yes po.
Halos, ano to, madam?
Saan ito?
Tuhod?
Sa bahay po namin mismo po.
Bahay ninyo ito. So, may bakod kasi
Ayan po, yan. Opo, yan po yung Hamana subdivision po.
Naku po, pumapasok na.
yung nakabakod. Pero pumasok na sa bahay ninyo.
Yes.
Pumasok na sa kabahayan.
Yes po, kasi wala pong lalabasan yung tubig.
Okay.
So in short,
Wala po silang ginawang drainage po.
walang drainage, attorney.
Yung yes po.
So, binakod na yung buong subdivision property na walang drainage.
Yes po. Na walang drainage po. Yes po.
At ito, oh, naku Diyos ko, parang yung puno.
Yan po. Yan, naging dagat po.
Naging dagat.
Akala ko na may ilog at dagat.
Kailan ito? Kuha ito? Nito lang.
Nito lang po. Kailan lang po. Tapos ngayon po, itong dahil umulan po, yan na naman po. Ganyan na naman po ngayon sa amin.
So, prior to pagbakod, no, hindi pa binabakuran yung subdivision, hindi ganito.
Hindi po ganyan. Hindi po.
Hindi nagaano ang tubig, hindi naiipon ng tubig dito sa area ninyo.
Hindi po. Hindi po. Wala pong tubig dyan. Yes po.
At dito sa pangalawang, kasi nakailang beses na naulan tayo at bagyo eh.
Opo, yes po. Yan.
So, humupa na tapos babalik ulit.
Yan po yan. Yan, opo.
Kailan ba sinimulan ang paggawa nitong subdivision na ito?
Alam ko po kasi last year pa po yan eh.
Last year.
Opo.
Pero nung hindi pa binakuran,
Hindi po ganyan.
wala. At dumaan na rin naman tayo sa maraming bagyo, pagbaha at kung ano pa, no?
Wala pong ganyan. Yes po.
O sige, kausapin natin muna si Municipal Engineer ng Magalang, Pampanga. Gandang hapon po, Engineer.
Magandang hapon po.
Good afternoon. Nandito po ang isa sa mga constituents natin, si Ogie Maylumba, na nakatira along the subdivision na ginagawa.
Apo.
Ang pangalan ng subdivision ay Hamana Homes, actually.
Yes po.
At ang reklamo po nila, sir, is ever since daw po na nagkaroon ng bakod para doon sa property ng subdivision, hindi na po nawala ang pagbaha sa area nila.
Yes.
And they are outside the subdivision. Nakarating na po ba sa inyo ang reklamong ito, engineer?
Oo po, actually po, nag-usap-usap na nga po kami, including the barangay official po doon, yung sila kapitan, saka yung mga kagawad.
Opo.
At pinuntahan po namin yung namamahala sa Mana Subdivision.
Okay.
So doon po sa development nila, may mga ano naman po yung Mana Subdivision, may dalawang parallel drainage ang nakalaan na gagawin para lang matugunan yung pagbaha doon sa naturang lugar. Kaso, siyempre, ang ano po niyan, dahil na ang buhos po ng ulan ngayon, kahit na alam naman natin yung ulan na para sa isang linggo, kuminsan isang oras lang na binubuhos. Kaya madali pong maipon yung tubig dahil yun na nga lang po yung mga nagiging outfall po ng naiipon tubig doon sa palabas doon sa subdivision.
Oo. Okay, engineer, matanong ko lang po, hindi pa po dapat mauna muna yung drainage system na ilagay at i-establish bago pa sila magbakod o bago pa nila lagyan ng kumbaga parang restriction yung natural na pagdaloy ng tubig?
Tambakan po.
Di ba, for secret reason din po, kaya nagbabakod sila. Siyempre po, kapag exposed po yung construction sa site, siyempre alam naman po natin na para maiwasan po yung mga nakawan o ano ng mga gamit nila siguro, kaya nauna po yung pagbabakod.
Ay, hindi po. Parang para sa akin, parang mali po yun.
Yes po.
Kasi lalo na alam natin na tag-ulan na.
Yes. Yes po. Opo.
Kung hindi malalagay before the mga rains will come, dapat hindi nagkaroon ng established na concrete na walling.
Yes.
Yung pong bakod naman nilang ginawa, may butas po yun para doon sa kanilang outfall.
Yan po.
So ang ano lang po niyan talaga, ang siyempre kahit na po saan namang lugar ngayon, eh, bumabaha kung iano natin,
Yung
Oh.
kung iahambing natin yung mga previous na tag-ulan, saka yung ulan ngayon, yung nga po, madaling yung ulan na para sa isang linggo or isang
Pero, oo. Unang-una po, hindi sila binabaha dati kahit na gaano pa kalakas yung ulan.
Yes po. Yes po.
Hindi naman po ito ang unang dinaanan tayo ng kung ilang bagyo at ilang baha, even in the Pampanga area.
Ng bagyo po. Yes po.
Pero simula na nagkaroon itong Hamana Homes, yun doon na nagkaroon na naging palaisdaan na ang kanilang lugar.
Yes po.
Baka may tilapia na doon na, ha?
Meron na po. <laughs> Meron na.
May tilapia na?
Yes po.
Walang biro.
Opo.
May tilapia talaga?
Opo, meron na pong, meron po.
Hito. OMG, saan ang galing?
Sa mga palayan po.
<laughs> Sa palayan. Oh, anyway.
Gumawa po sila ng drainage po dun sa dulo-dulo po. So yung tubig po kasi na sa amin po is pababa.
Yes.
So yung gagawin po nilang drainage is mataas po. So wala rin pong kwenta yung gagawin nilang drainage dun sa dulo.
Mataas.
Sa amin din po kasi, yes po, kasi malalim po.
Babagsak.
Kaya yung ano po namin sana dun sa, kung saan po yung mababa, dun nila ilagay yung drainage.
And, oo.
Para po, yung tubig po, kukunin po gano'n. Hindi po makakarating sa mga bahay po.
Yes, definitely. Engineer, baka kailangan nito na balikan ninyo para makita kung saan ba talaga dapat ang drainage.
Yes po.
At yung sinasabi na butas, ay baka naman, Diyos ko, baka naman ang butas eh kasing liit lang ng gripo.
Yes po. Tsaka ano po, malayo po siya, mataas po yun.
At mataas.
Wala, yes po, wala pong babagsakan ng tubig.
So, sabihin na natin na hydrologically,
O, yun po. Yung sa amin talaga mababa po, doon talaga yung papasok po.
oo. So may mali, engineer.
Yes po, mali po.
Mm-mm.
Hindi po, kung talagang titignan po natin yung development kasi ng subdivision, siyempre, hindi naman po nila pababayaan yung subdivision nangyari na sila pong Actually, yung pong ginagawang drainage, kung talagang matutuloy lang po yun,
Eh,
Hindi.
magkakaroon po ng solusyon doon sa problema.
mahigit isang taon na eh.
Oo, almost po ginagawa yon.
<laughs> Mahigit isang taon na, engineer.
Inuna pa po yung
So, hindi na natin pwedeng sabihin na, oo, dapat talaga tutukan, engineer.
pagtatambak, paggawa ng bahay po ang inuna. Drainage, opo.
Siguro, puntahan ninyo at lalo na ngayon, dahil umulan na naman.
Totally po pumunta na po sila doon kaso nakatayo lang po sila. Tiningnan lang po nila gano'n pero hindi sila sumilip sa likod ng bahay po kung saan po talaga dapat yung...
Ayoko na magalit, Shari. Eh. Parang gusto ko lang ipaubaya kay Senator Idol yung paggalit na ganyan.
Kawawa po kasi yung mga bata po. <laughs>
Oo. At saka hindi lang ito on the baha itself na nasisira ang appliances, ha?
Yes po. Yes.
Yung dinudulot na sakit.
Opo, yung mga bata po kasi impektado dyan.
Yun.
Sobra po. Nagkakasakit na po kasi yung mga bata po. Nagkakaroon ng sugat-sugat.
Oo, baka naman dapat na natin ipaabot ito kay Mayor. Mayor,
Totally po at alam ko pinaabot na po kaso parang binaliwala lang po ata.
bakit naman ganun?
Parang sumuko na rin po yung mga kapitan namin na halos tumutulong po lagi sa amin. Sumuko na po sila yung mga kagawad namin.
Sino ba may-ari ng Hamana Homes?
Hindi ko lang po alam.
Kasi baka dapat doon natin ito ireklamo sa DHSUD, Department of Human Settlements and Urban Development.
Yes. Oh.
Yes.
Engineer, kasi baka naman maging dahilan pa ito para
Oh.
<laughs> May mawala po.
maghain ng ombudsman complaint dahil sa hindi natin nagagawa yung dapat.
Yes. No.
Eh, gawin na muna natin yung kung ano yung makakaya natin.
Oh.
Di ba?
Opo, actually po talagang tinututukan po natin yan.
Oo.
Inano din po natin yung developer kasi nga po nung nag-ano ng tagulan, kaya nagkakaroon po ng delay lang yung ano nila siguro, yung project nila.
Yes. Okay. Tignan natin kung mag-work kasi ito nga, nakita na nga natin na lower kasi yung level na kung saan naiipon yung tubig kesa doon sa ginawang butas para kung saan lalabas yung lagusan ng tubig.
Yes po. Tubig. Yes po. Opo.
And if that's the case, ang lalabas lang na tubig doon is the one that is way above yung level kung saan naiimbak doon sa lower portion nung area nila Ogie, no?
Yeah. Yes po. Oh, yes po. Yeah.
So, pababalikan natin yan para sigurado na makuhanan talaga na magawa ng solusyon.
Yes po.
Kasi kung hindi, ibakbakin yung ano.
Siguro po,
Yes.
maganda rin, attorney, engineer, samahan na lang po ng reporter po namin para ma-check din po natin at kung may maitutulong po para po dito po sa baha na ito.
Yes.
Kasi kawawa po, engineer, yung mga tao po dyan. Yun lang po yung sana inaalala din po natin.
Yes po.
Kawawa po, lalo na may mga bata.
May mga
Magdadala ba ang Wanted sa radyo ng anong tawag mo dun sa pangganyan? <laughs>
maso po. <laughs>
Maso, Shari, kaya mo yun.
Mm-mm.
Mabigat yun eh. Pero <laughs> ikaw na.
Ako na lang.
Ha? Ikaw na. Sabihin ko kay Senator Idol.
Yes.
Sir, wala si Shari ngayon kasi may mamasuhin lang siya.
Nagmamaso.
Hindi.
Nagmamaso na po.
Pinapagaan ko lang ano, pero this is a very serious concern.
Yes po.
Health and safety.
Yes po.
Okay? Panghigop ng tubig, kakailangan na natin? Hindi. Anuhin muna natin ang mga isda. <laughs> Nandun. Sayang.
Doon na po kami kukuha ng ulam na.
Oo, yung ulam na, ihaw na, ano, hito.
Yes.
Ihawin mo na lang yan ate.
O tilapia. Pero makakaasa naman tayo kay engineer na tututukan nila yan dahil tututukan rin natin at pasasamahan.
Sana po. Yes.
Okay na ba yun sa'yo?
Yes po.
Okay. At yung Department of Human Settlements and Urban Development.
Yes po.
Ha? Tingnan natin. Papaabutin natin kay Governor. Si Engineer Jesus Nathaniel Pili, yes, kausap na niya ang Hamana Homes. Tama ba ako, Engineer?
Opo, palagi naman po kaming nag-uusap kapag pumupunta po sila sa office at pinano po natin yon.
O, baka
Lagi po natin pinapollow up sa kanila na gawin na talaga yung drainage na yon para kahit po sila naman ay lahat ng available na ano po, ginagawa naman po ng paraan. Nung nga po nang lumubog sila, nagano po sila ng mga water pump doon at saka may nakatambay na excavator para maalis yung tubig.
meron ba?
So, sumugod lang po kami doon. Marami kami sumugod po doon. Pero kung hindi, wala po sumugod doon, di po nila gagawa. Kumuha po sila ng pampam, yung opo na alas 8 lang po ng gabi.
Yes, pump. Yung parang hinihigop yung tubig.
So, pinatay din po nila. Pumasok din po sa mga bahay doon po. <laughs> Wala din pong...
Engineer, mukhang kulang ang pag-uusap ninyo.
Yes po.
Ang sabi po ni Rome, eh baka puro kape lang po at <laughs> friends na friends na. Hindi naman. Engineer, I think kailangan talaga ng mas higit na tutok, no?
Hindi po. Ang tubig po kasi nanggagaling sa bukid nila or sa bukid, nanggagaling pa po, galing pa po ng Mabalacat, papuntang Magalang, kaya masyado po talaga malawak, mabilis na pag-ipon.
Pero sir, yun nga po ang ine-establish namin. Wala po tayong magagawa doon sa natural na inclination ng water because water seeks its own level. Ang nangyari lang, nung nagkaroon ng Hamana Homes, nagkaroon ngayon ng constriction.
Yes po.
Nagkaroon ng congestion doon sa natural niya na pagpaplato ng tubig.
Yes po.
So that's why bumaha sa kanila at yun po ang kailangan nating matugunan. O wala naman pong problema kung saan, alam natin kung saan nanggagaling ang tubig
Opo.
Yes po.
at kung bakit.
Opo.
But the fact remains na nung si Hamana na itayo yung kanyang mga wall at nabakod niya yon, doon nagkaroon ng problema at hindi po ito masusolusyonan ng mga maliliit lang na tubo o kung ano na ilalagay sa mga area na mas mataas kaysa doon sa water level na pag-iimbakan ng tubig.
Subdivision. Opo. Yes po. Yes po.
Para na rin akong engineer. PEE, parang electrical engineer. ME sa Bisaya, murag engineer.
Oh. 'Di ba? Tama ba ako, engineer? Kahit hindi ako engineer.
Yes.
Opo, totoo nga po yun. Kaya nga po yung Amana, naglalagay po ng dalawang parallel drainage doon sa kung saan mababa yung lugar.
Mm-mm. Mm. At wag nilang iiwanan.
Kaso nga po,
Hindi yung paandarin lang ng isang oras tapos papatayin. Kasi,
Totally, sa amin po, hindi po sila naglagay noon. Doon po sila sa mataas naglagay ng pampamp. Pero yung sa amin, dahil po malalim, doon po lahat yung tubig po. Wala pong nababawasan, lalong tumataas po yung tubig.
okay, so congratulations, may palaisdaan na kayo ngayon.
Opo. <laughs> So,
Oo. Good afternoon. Live tayo, Sir Neil Ocampo sa Wanted sa Radyo. At nandito ngayon si Ogie May, yung nagrereklamo nga tungkol sa pagbaha sa area nila nung naitayo ang Amana Homes at nagkaroon ng bakod nung binakura ng property ninyo. Ang hinihingi lang naman nila ay ang maayos na drainage system at in the meantime, na masiguro na mahigop ang tubig na ngayon ay ginawa ng fish pond ang kanilang property. Ano po ba ang inyong commitment dito sa Hamana Homes?
Actually po, attorney, ngayon ko lang po narinig yung... Sino po ba nagko-complain, attorney? Paalaman ko lang po.
Ayan, si Ogie May Lumba, matagal na sila nagko-complain. Umabot na sila. Alam na ito doon sa engineer's office.
Opo.
Liaison officer ka ng Hamana Homes para sa government offices?
Yes. Yes po, attorney. Opo.
Okay. So baka naman pwedeng yung konting push. Baka ikaw na ang susi nito, Neil.
Actually, attorney, kung yung complaint po kasi nila, gusto lang namin ma-validate, mag-joint inspection kami.
Neil, sandali lang.
Opo.
Sandali lang, Neil. Sandali lang, Neil. Ako na yung iinit ang ulo dito. Hindi na kailangan i-validate. Andiyan ang litrato. Inamin, nakita na rin, na-inspect na rin ng in Municipal Engineer's Office ng Magalang, Pampanga.
opo. Engineer.
Padadala kita sa Magalang, Pampanga. Doon ka mag-field muna. Baka hindi...
Hindi po sila lumalabas po sa ano nila, Hamana Homes.
Palabasin natin.
Ay, ay, ay.
Di po sila
Papakita natin kay Sir Neil.
Opo, di po sila tumitingin sa lugar namin po.
Okay. Neil, kailangan ninyong puntahan yung Hamana Homes ninyo sa Magalang, Pampanga dahil fish pond na ngayon ang katabing property.
Yes po. Oh. Sige po, attorney, tingnan po namin ngayon.
Engineer Jesus Nathaniel Pili, sino po ang kausap ninyo sa Hamana Homes? Ano pong pangalan at ano po ang posisyon?
hindi ko lang po matandaan yung mga pangalan nila.
Joel po. Joel.
Pero dalawang...
Joel daw.
Joel po daw yung pang.
O, sandali lang, Engineer Jesus Nathaniel Pili, ha. Naman, kung talagang tinututukan ninyo ito, dapat kilala ninyo yung kausap ninyo dahil sabi niyo araw-araw at palagi kayong nag-uusap, di ba?
Wala.
Eh, ba't hindi natin kilala? Kilalanin po natin. Kunin natin yung pangalan, anong posisyon. Baka naman ang kausap natin eh wala namang kiber sa mga kaganapan. Neil, punta ka na ngayon. Alas 3:43 pa lang, may oras pa. Nasaan ka ba ngayon, Neil?
Nasa area din po ako ng Pampanga.
Ayan! Nasa may Pampanga siya.
Governor Dennis?
Yes.
Apo.
Good afternoon.
Governor Dennis, good afternoon po. At humihingi po ng tulong ang isa sa mga constituents ninyo na nakatira sa Magalang, Pampanga. Meron po kasing Hamana Homes doon na nung naitayo po ito at naibakod ang property nila ay naging palaisdaan na po yung katabing property.
Okay.
Pwede po bang papuntahan natin sa provincial engineer ninyo para ma-check lang po kung ano po ang pwedeng gawin at ano ang mali doon?
So yung nagre-reklamo, bali ano siya, resident siya?
Yes po.
Yes po. Hindi po siya residente ng Hamana Homes, ha? Nasa labas po siya.
No, sa tabi siya.
Yes. Ang Hamana Homes po.
Ano pa, pwedeng pakitext sa akin kung anong pangalan ng complainant para mapacheck ko talaga yung distance ng bahay nila against dun sa subdivision
Yes po. Yes po. At ipapadala po namin, sige po. At ipapadala po namin yung video at ang mga photos, including po yung exact location. As a matter of fact, baha po ngayon doon sa bahay nila. This is in Barangay
Santa Rosario po.
Santa Rosario.
Santo Rosario in Magalang, Pampanga po.
So, it's not, hindi buong barangay ah, yung particular na isang resident, no?
Is, hindi. Hindi po.
Ilan po kayong pamamahay dyan sa ano na yan?
Bali po, 6 po.
Mga 6 po sila na affected po doon.
Tapos, doon sa kabilang, ano po, Purok 6 po, may lumulubog din pong bahay doon, pumapasok yung tubig po.
Yan. So mukhang medyo hindi naman kasi po ito talaga binabaha dati at ngayon lang po nila na-experience ito.
Yes po. Yes.
Nung
Kailan pa doon sila nag-start na binaha dyan?
Kada po nung, ay simula po nung nagbakod po yung Hamana, tas kada umuulan po, yan po nangyayari sa amin po.
Mga isang taon na ba?
Yes po.
Yes. Mga 1 year na po.
Mga 1 year pa lang.
Yes po. Mm-mm. Pero palala po ng palala, Gov.
Yes po. Palalim po ng palalim.
Palalim ng palalim. At saka dahil hindi nga nawawala yung tubig in the lower area, in the lower level, lalong bumabaon and health and safety po ng mga bata ay apektado po.
Nagkakasakit po. Tsaka po yes po, nagkakabata po.
Sige, attorney, paimbestigahan natin. First, tignan natin kung anong cost ng baha. Then yung papatawag ko rin ng DENR kung may ECC yung in-issue dyan sa subdivision na yan. Kasi dapat tignan muna nila yan before issuing
Yes.
Yes po,
Yes po.
ECC bago tambakan yan.
yun po.
Yes po.
Yes po.
And then their liability kasi yung drainage system, make sure na meron at walang maapektuhan sa paligid dun sa
Yes.
Wala.
tatambakan.
Yan yung sinasabi ko. Yan.
Sige, I'll let you know, attorney, papaimbestiga ko lang, ha?
Thank you po very much. Thank you po, Gov.
Thank you po.
And thank you po for taking our call.
Okay. Please send me the names of...
Yes po, i-message po namin. Maraming maraming salamat po.
Okay, attorney.
Thank you po.
Thank you,
Thank you po.
Thank you.
attorney.
Ayan, action agad. Diretso tayo kay Gob.
Thank you po.
Medyo mapanatag ang loob natin.
Thank you po.
Mukhang hindi na kailangan magdala ng maso si Shari <laughs>
Sa <laughs>
Opo.
doon. Ay,
Opo.
Sige po, ganun na lang po, attorney and ma'am.
yan.
Pasasamahan po namin kayo ng reporter sa tanggapan na din po ni Governor para po magkaroon ng inspection ano, at malaman natin kung ano po ang solusyon, ma'am.
Yes po. Yes po. Yes po.
Ha?
Sasamahan pa rin natin.
Yes
Lalo
Yeah po.
po.
na dahil si Gob na mismo ang
Yes po.
Opo, sasamahan po.
nag-commit sa atin.
Yes po.
Thank you po.
Okay.
Sige po, ma'am, kausapin po namin kayo sa kabilang studio. Thank you po.